Hello guys, bibigyan ko kayo ng tutorial kung paano tanggalin nakaumbok sa kadena. Ang gagamitin nga po pala natin, ito W, W, W forty. Ako po pala yung nakaumbok sa bike ng pinsan ko. Ayan po. Yan. Tsaka ano pang hinihintay natin? Ayusin na natin. I-spray na nga po pala natin itong W D forty. Ito nga po pala siya. O, ano pang hinihintay natin? Spray na natin. Ni-spray na nga po pala natin. Hintay, hintay na lang natin lumambot. So guys, natanggal na po namin yung umbok sa kadena. Para po matanggal ang umbok, ito po yung ginamit namin, W forty. Ayan po. O, so, sige, bye-bye po guys.